Huli mga master. Lalaki na oh. Laki na yung roho. Mga master, huli. Yan, huli. Ano, huli si Kuya Ed. Mahina no? Yan na mga master. <laughs> Double, talo ko. Yo, dalawa. Double. Yun, good morning mga master. Bali, bumalik ako dito sa ano, binalikan ko yung spot ko dito sa Pretil, sa Ilugan. Bali, ibang pwesto to. Itong spot ko ngayon. Pero kailugan pa rin. Doon ako naka-pwesto nung nakaraan, may ipil na yun. Ayun, dito naman ako. Na may, bali may ipil-ipil din dito. Para may silungan. Ayun, sana makahuli ako dito mga master. Ganun pa rin yung pain ko, masa. So wala tayong bulate ngayon. Kaya karpa muna uli natin. Ayan mga master, dito lang ako. Yan, sa gilid. Yung nakaraan na marami ako nahuli, yung may ipil-ipil na yun. Ay, dalawang pamingwit lang dinala ko. Set up muna ako.
Kaya mga master, mag-update na lang ako pagka may dawi na. Mag-ayos muna ako ng gagamitin kong pamingwit. Ayun, shout out sa lahat ng anglers, sa lahat ng tropa nating anglers dyan. Ayun, shout out sa inyo. Ayun, shout out din kay Bapang Delphin Padilla. Kaya mga master, magsiset up muna ako. Ito, mga master, unang hagis. Mga master, first catch. Mga master, pangalawang huli.
Mga master, pangatlo. Yun. Laki-laki mga master. Mga master. Nadali sa batok.
Mga master, huli. Mga master. Dalawa. Dalawa. Kabababa lang mga master. Oh. Hinihila kagad. Nasabitan lang mga master.
Yung mga master, kalahating oras pa lang tayo. Kalahating oras pa lang tayo namimingwit. Ang dami na ng huli. Ang dami na huli. Kalahating oras pa lang eh. Mga master, huli. Yun. Na naman mga master. Kinakagat ka agad.
Nahuli mga master. Malalaki na oh. Lalaki na yung roho. Oh, mga master. Mga master, huli. Yan mga master, si Kuya Ed. <laughs> Nagpunta rito sa spot.
Kuya Ed, <laughs> pagod ang layo. Ang layo ng lakad.
<laughs> Ay layo, ay, ayun pa yung ano, yung pretil, ayun, doon pa.
Ayun yung ano. Grabe layo. Marami ka na, Master.
Ito na yung huli ko.
Nagkaroon ng papaya. Sumabit siguro. Oh.
Sa oras pa lang ako.
Wow! Ganda, grabe, lalaki na.
Malalaki na oh.
Ganda ng size, ano?
Kapon laki ng bangus na huli ko dyan.
Bangus.
Nakadalawa akong bangus.
Walang mangyari dito. Balak ko sana umakyat. Punta ng San Pedro, nako eh, lalo lalayo.
Ay, grabe sabit San Pedro.
Oo nga eh.
Dami namin naubos na si Maro.
Lalong lalayo.
Ano, makagat eh, oh. Babaksak pa lang eh. Oh.
Uy, laki.
Ay, laki na yung
Anong lupa yan ito?
ay, mga master. Oo. Sarap to daing, Kuya Ed.
Ay.
O kaya Shanghai.
Yeah. Rito.
Prito, mga sarap. Marami kasing tinik to eh.
Ah, matinik dito.
Parang sa karpa rin. Pareho silang tinik.
Yun ang hindi tayo.
Ah, yun oh.
Ay,
Ay, double.
ay, basta.
Double.
Kaya, kaya.
Halukin ko na.
Master. Double. Makagat eh. Pagbaksak pa lang eh. Kinakagat na.
Hindi ko pa na ano yung sticker na nagawa na eh. Sabi ko gawa na sample. Pangkarpa.
Ganito kasi, bihira ako magat yung ano, nasa taas yung sima.
Ay, nasa ilalim nga pala. Hindi, meron.
Eh, yung isa ko ganun.
Bango ah. Ang tigra.
Oh.
Laki.
Malalaki na oh. Ayun mga master. Hindi na naman. Oh.
Tama?
Ayan mga master. Parang sakto lang.
Hindi ko sa'yo na.
Eh. Oh.
Yun, marunong ako.
Ah, huli kagad si Kuya Ed, oh.
<laughs>
<laughs> Unang hagis niya. Ayan.
Marunong pala ako, master. Kaya, master.
Ayan oh. Malalaki na yung ano.
Wow.
Ayan oh.
First catch.
<laughs> Unang hagis.
Kahagis ko pa lang. Wow. Nadadali ka pa. Kumbaga, ano? Laki. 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 Dalawa. Hindi pang ano? Ay, laki.
Ito,
Laki.
Baliktad. Ayun, mga master.
Pwede lang iyawan. Mga mayo pala.
Oh, dinadaing ko, tinatanggal ko yung ulo.
Ay, laman lang yung ano.
Walang problema rito pag marami kang huli, hirap maglakad.
Oo.
Kaya si Kuya Ed. Ayun. Ayun mga master.
Sir.
Oh. Malalaki na yung ano, roho.
Kagat eh. Kaya, babagsak lang oh. Iha, laki.
<laughs> May double, salok ah.
Basta dalawa. <laughs> Dalawa. Kala ka dyan. Uy, nandyan na naman. Ayan.
Ayun ah.
Yo, dalawa. <laughs>
Isang kasama. Master, dalawa ako. Wow.
Double.
Dalawa, master. Double, double. Yan. Ito, paano? <laughs> Nagulat.
Malaki. Malaki.
Nagulat eh. Ang liit ng kagat eh.
Kaya mga master.
Ang laki-laki pala, no?
Ay,
Ang laki pala, no? Ang liit ng kagat eh. Lagyan ng may lumili. Laki, master.
yan o, mga master.
Ayan, master. <laughs> Laki-laki ah. Yari lang. Ay! Ay! Sala pa! My God.
Ayun, huli.
<laughs> Akala mo may <laughs> laki, idol, oh. Ang taba-taba. Idol, oh.
Huli. Mga master, huli.
Laki-laki, master, oh. Yan, oh.
Yun, dali.
<laughs> Akala mo hindi kita matitipuan.
Yan, mga master, huli.
Laki.
Dead.
Laki-laki mo, idol.
Ay, salok.
Salokin natin, idol. Masyadong malikot. Para manahimik.
Ayun, mga master.
So, no, master. Sinalo ko na, master. Yun, ang ligali. Bula-bula ka na bilog.
Isa-isa yung kagat. Oh, pasubo na pala eh. Mga master, huli. <laughs> Baba. Sa baba ang tama. Sa
Sa yung sa ano doon.
dike. Ano?
Parang delikado. <laughs> Parang pagdadaan nga ako doon, magtiti. <laughs> Parang nakakatakot doon pag parang ikaw lang ang tao eh.
<laughs> Gulo ng lamok na to. Yun, nadali ka rin. Ang hina kumagat.
Sila rin pala yun.
Mga master. Sila din pala yun, mahina kumagat. Aray ko, aray ko. Yan, huli. Yan, huli si Kuya Ed.
Sila din pala yun.
Mahina, no?
Mahina lang. Oh, master. Oh.
Ayun, mga master. <laughs>
Yan ah.
Yun.
Solid.
Na.
Ang laki ito, no?
Ayun, laki.
Laki. Ang laki, kuya. Salok.
<laughs> Nakahuli si Kuya Ed. Yun, shoot.
Oh, ay, nakahuli tayo doon. Laki. Ito, master.
Tayo, idol.
Yun, huli.
Yung master ko.
Huli. Uy.
Wala.
Hindi ah. Taangat ko na lang ngayon mga master. <laughs>
Dito naman yun.
Ano, mga master.
Ganun naman lang. Kaya, palutang.
Kababaksak lang.
Dami nila ngayon, master. Oh.
Huli ka na naman.
Yun, laki. Dami, master.
Yun o.
Oh, sinubra. <laughs>
<laughs> Ay, angat ko. <laughs> 3 point.
Hindi masyot eh.
<laughs> Lalakas. Ay, mga master.
Magkakapatid yata yung isda niya. <laughs> Pare-pare sa size.
Yun, dali.
<laughs> Dali, idol.
Yun, mga master. Dali rin. <laughs> Dali din yung makulit.
Dami ah. Sabi sa'yo sa... Ano ba yun? <laughs>
<laughs> Nakatama pala sa sanga.
Tama pala ito. Ay, lumapit, idol.
Yun, dali. Laki.
Bigat. <laughs> Tuwan-tuwa siya, oh.
Ay, malaki.
Oo.
Malaki, Kuya Ed.
Oo.
Ayun.
Laki-laki, idol, oh.
<laughs>
Isda, idol.
Laki.
Ganyan lang kabilis humuli ng isda. Humuli ng isda, idol. Ganyan lang kabilis, idol. Oh. Sandali lang ang isda dito, idol. Hindi mo na kailangan ng pera dito, idol. Ha? Punta ka na dito, idol. Maabutan mo ako dito, bibigyan kita, idol.
Yun, huli.
<laughs> Huli, idol.
Yun o.
Oh, laki.
Huli.
Idol, ah. Yun. Isda yun, di ba? Oh, isda, idol. Huli natin ito.
Yun mga master, pauwi na kami ni Kuya Ed. Dito pala kami sa Pertil, sa Suluban, Apalit. Yan mga master, ito yung huli ko. Ayun mga master, nagliligpit na kami ni Kuya Ed. Ayun, Kuya Ed.
Ayan, maraming salamat, mga master. Dami naming huli, master. <laughs> Agnes.
<laughs> Ito mga master, ito yung huli ko. Ayun. Ito mga master. Ayan yung huli ko.
<laughs>
Dami. Mas marami yung ano, nakaraan. Mas marami nakaraan. Marami, umabot dito yung ano eh. Umabot dito yung ay yung
Huli ni Kuya Jay, Master.
<laughs>
10 kilo yata, 15 kilos mga master. Dami. At ang ating huli, Kuya Jay, Kuya Jay.
Ayan, mga master.
At ang huli ni Kuya Ed.
Ayan, huli ni Kuya Ed.
Oh, huwag kayong magbibiro, marami akong huli. Ito ang aking huli, idol, oh. Ay, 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 ay. Oh. Ay, ang dami, oh.
Huli ni Kuya Ed, dami.
Yan, idol. Lalaki, idol. Ang sarap-sarap niya, idol. Oh, panalo, oh.
Lalaki na ng ano, no? Roho. Ayan, si Kuya Ed.
Dami. Yan, Kuya Ed lang ang ano. Dami. Yun, maraming salamat.
Yan mga master, titimbangin ko yung huli ko. Ay, hindi ko na ilalabas ng ano, lalagyan. Yan ang huli ko. Bali, ayan. 9 na kilo yung huli ko. Ayan.